Magandang araw mga kaibigan. Panibagong aklat na naman ang ating ibubuod sa oras na ito. Pero bago po yan, baka pwede pa subscribe sa ating channel. Salamat sa suporta. Ano ang pagkakapareho ng mga emosyon at trangkaso? Pareho silang na-transmit mula sa isang tao patungo sa iba pa. Ang Social Intelligence, The New Science of Human Relationships, 2006, ni Daniel Goleman ay sumusuri sa nakakahawa na kalikasan ng emosyon. Mula sa mga mahalagang relasyon hanggang sa minsanang pakikipag-ugnayan sa mga estranghero, naiimpluwensyahan ng mga emosyonal na koneksyon ang paraan ng ating karanasan sa mundo. Nagsusulat sa intersection ng neuroscience at psychology, inihayag ni Goleman kung paano hinuhubog ng mga social interaction ang mental at pisikal na kalusugan, pag-ugali, at cellular function. Ang mga tao ay mga hayop sa lipunan na umunlad sa interpersonal na koneksyon. Ang mga relasyon sa pagkabata sa partikular ay may malaking impluwensya sa susunod na buhay. Ngunit kahit na ang isang panandaliang pagtatagpo ay maaaring magdulot ng kaligayahan, stress, o iba pang mga kahihinatnan na nagbibigay kulay sa tono ng isang araw o linggo. Ang mga neuroscientist ay gumawa ng mahusay na mga hakbang sa pag-unawa kung paano muling kinokonfigure ng neural circuitry ng utak ang sarili nito para sa iba't ibang mga sitwasyong panlipunan. Bilang resulta ng ebolusyon ng tao, palaging sinusuri ng utak ng tao ang tanawin para sa mga mandaragit at banta. Sa ilalim ng antas ng mulat na paggawa ng desisyon, ang utak ang nagpapasya kung kailan ipapadala ang katawan sa fight or flight mode. Ngunit ang utak ay hindi lamang naghahanap ng mga kaaway, naghahanap din ito ng mga mapagkaibigang mukha. Sa kawalan ng mga banta at emerhensya, ang utak ay nagsisikap na magpadala at magbigay kahulugan ng mga senyales na nagpapadali sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang mga karanasang panlipunan ay humuhubog sa biology ng utak sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na neuroplasticity. Ang neural circuitry ay hindi static, ngunit ito ay nagiging mas nakatanim sa pag-uulit at oras. Ang isang positibong pakikipag-ugnayan ay maaaring magdulot ng isang kaskad ng mga biyolohikal na reaksyon, kabilang ang paglabas ng mga hormon na nagtataguyod ng kaligayahan at kumukontrol sa mga sistema ng katawan. Naiipon ang mga benepisyong iyon sa paglipas ng panahon. Ngunit sa mga negatibong pakikipag-ugnayan, lumalala ang kalusugan habang lumalaki ang mga gastos sa biyolohikal. Ang mga pangmatagalang interpersonal na relasyon, lalo na ang mga intimate, ay sa makatuwid ay malapit na konektado sa kalusugan ng tao. Ito ay kapaki-pakinabang dahil ang mabuti, nakapagpapalusog na mga relasyon ay nagtataguyod ng mahabang buhay. Ngunit ang isang pangmatagalang koneksyon ay maaari ding makapinsala dahil ang masasamang relasyon ay may kapangyarihang magdulot ng sakit at iba pang problema sa kalusugan.
Ang panlipunang paghihiwalay ay maaaring negatibong makaapekto sa kalusugan, pati na rin, ito ay naging isang lumalagong problema habang ang teknolohiya ay nagiging mas mapanghimasok sa mga oras na wala sa trabaho. Ang mga buong email inbox ay nagmumulto sa mga tao kahit na sila ay nasa bakasyon, at marami ang gumugugol ng higit at mas maraming oras sa pamamagitan ng social media at iba pang mga digital na platform. Ang mga kondisyong ito ay kadalasang nagpapahirap sa pagbuo ng mga matatag na network na nagbibigay ng malalim na atensyon na maaaring humantong sa mga pakiramdam ng pagkahiwalay kahit na ang iba ay pisikal na naroroon. Ang pag-unawa sa panlipunang kalikasan ng utak ay nangangahulugan ng pagkilala na ang impluwensya ay isang 200 na kalye. Ang maalalahanin na komposisyon ng mga personal at propesyonal na network ay nakakatulong na matiyak na ang pang-araw-araw na aktibidad ay sumusuporta sa mental at pisikal na kagalingan. Ngunit mahalagang isipin din ang tungkol sa output, siguraduhin maging isang magandang impluwensya sa mundo. Mga pangunahing insight. Ang mga emosyon ay madaling pumasa sa bawat tao. Ang komunikasyong nonverbal ay nagpapalaganap ng positibo at negatibong emosyon. Ang empatiya ay ang pundasyon ng social intelligence. Ang mga taong may mataas na social intelligence ay nakakaunawa at gumagalang sa emosyonal na buhay ng iba. Ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay maaaring makaapekto sa paraan ng pagpapahayag ng mga gen. Tatlong magkakaibang estilo ng attachment ang nagpapaalam sa dinamika ng relasyon, pag-uugali ng pag-aalaga, at pagnanais na sexual. Ang mga pangangailangan para sa pakikipagtalik at pagsasama ay magkakaugnay, ngunit hindi sila palaging nakahanay. Ang mga relasyon ay nakakaapekto sa mga resulta sa kalusugan. Ang stress ay maaaring magsulong ng mataas na pagganap. Ngunit ang sobrang stress ay maaaring magpalala sa pagganap. Mga pangunahing sanggunian sa pananaw. Pangunahing pananaw 1. Ang mga emosyon ay madaling pumasa sa bawat tao. Walang sinuman ang nabubuhay sa isang emosyonal na vacuum. Ang ating panloob na buhay ay lubos na naiimpluwensyahan ng mga salita at kilos ng ibang tao. Ang matinding emosyon ay nakakahawa na dumadaan sa pagitan ng mga tao tulad ng isang virus. Ito ay totoo para sa parehong positibo at negatibong mga emosyon, kahit na ang maliliit na pakikipag-ugnayan sa lipunan ay may kapangyarihang magkaroon ng pangmatagalang epekto sa mood. Halimbawa, ang snob o menor de edad na pagsabog ng isang estranghero ay maaaring maglagay sa isang tao sa masamang mood sa natitirang bahagi ng araw.
Sa kabaligtaran, ang maliit na kabaitan ng isang estranghero ay maaaring magbigay ng emosyonal na pagtaas na parehong pangmatagalan at hindi katimbang sa mismong gawa. Ang utak ng tao ay maaaring maisip na may mababang kalsada at mataas na kalsada. Ang mababang daan ay ang likas, emosyonal na bahagi ng kamalayan ng tao. Ang antas ng emosyonal na pagproseso na ito ay nangyayari ng mabilis at automatiko, higit sa lahat ay mas mababa sa antas ng pangunawa. Ang pagpoproseso sa mataas na kalsada ay mas analitikal, sinadya, at mabagal na nangangailangan ng malay tao na pagsisikap na pag-isipan ang isang sitwasyon. Ang mga prosesong ito ay hindi kapwa eksklusibo, maraming sitwasyon ang nangangailangan ng parehong low road at high road processing, na kadalasang pinagsasama-sama ng walang putol upang bumuo ng mga damdamin at perception. Emosyon, mga likas na reaksyon tulad ng takot, ay ang mga pinakamadaling pumasa sa bawat tao. Ang mga high road na emosyon ay hindi gaanong nakakahawa dahil nangangailangan ito ng oras at mulat na pagsisikap upang maproseso at magsalita. Pangunahing pananaw 2. Ang komunikasyong nonverbal ay nagpapalaganap ng positibo at negatibong emosyon. Sa pisikal at emosyonal, sinisikap ng mga tao na maging kasabay ng iba na nasa kanilang paligid. Sa anumang naibigay na isa sa isang pag-uusap, ang antas ng emosyonal na kaugnayan na nararamdaman ng mga tao ay parehong ipinahayag at pinamamahalaan ng wika ng katawan. Ang mga taong natural na ginagaya ang postura at kilos ng isa't isa, halimbawa, ay mas madaling makaramdam ng malalim na pakikisangkot sa pag-uusap. Ang bilis at pagbabago ng kanilang mga salita ay malamang na mag-synchronize, tulad ng kapag ang mga boses ng isang mag-asawa ay tumataas sa panahon ng isang pagtatalo. Sa kabilang panig ng emosyonal na spectrum, ang mga masasayang ina at ang kanilang mga sanggol ay may posibilidad na gayahin ang mga ekspresyon ng mukha ng isa't isa. Kapag ang dalawang tao ay pisikal na nakasync, ang pakikipag-ugnayan ay may posibilidad na maging mas madali at kaaya-aya. Kapag wala sa SYNC ang mga ito, mas tahimik at mahirap ang pakikipag-ugnayan. Sa mga setting ng grupo, hindi gaanong mahalaga ang interpersonal rapport. Ang mga tao sa malalaking grupo ay natural na nakaayon sa emosyon ng iba. Kapag ang mga tao ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan o pagbabanta, sila ay kaagad at walang kamalayan na nagiging mas receptive sa mga emosyon ng ibang tao sa paligid bilang isang survival instinct. Ang isang tao na nakakaramdam ng kaba sa tren ay maaaring suriin ang mga mukha ng iba pang mga pasahero upang makatulong na masuri kung ang pinaghihinalaang panganib, tulad ng kakaibang pag-uugali ng isa pang pasahero, ay karapat-dapat sa seryosong alarma. Kung kalmado ang ibang pasahero, senyales iyon na walang banta. Sa kabaligtaran, kung ang mga pasahero ay tila nababalisa o natatakot, ang mga negatibong emosyon ay tumindi at kumakalat sa bawat tao sa tren.
Sa malalaking pulutong, ang mga negatibong emosyon ay maaaring kumalat halos kaagad. Halimbawa, ang isang insidente tulad ng suntukan ay maaaring magdulot ng mas malawak na karahasan na sumiklab sa isang hindi maayos na kaganapan tulad ng isang laro ng soccer sa Britanya. Ang mga alon ng emosyon na dumadaloy sa mga tao ay nakakaimpluwensya kung paano binibigyang kahulugan ng lahat ang impormasyon at gumagawa ng mga desisyon tungkol sa susunod na gagawin para sa mas mabuti o mas masahol pa. Pangunahing pananaw 3. Ang empatiya ay ang pundasyon ng social intelligence. Halos lahat ay may kapasidad para sa empatiya, na siyang kakayahang maunawaan kung ano ang nararamdaman ng ibang tao. Ang mga tao ay likas na hilig na tumulong sa isang taong nasa pagkabalisa, bagaman ang mga pangyayari tulad ng pamumuhay sa malaking lungsod ay maaaring magpapahina sa likas na iyon. Upang ang isang tao ay tunay na makiramay sa ibang tao, dapat siyang magbigay ng malalim na atensyon, at ang mga taong nakatira sa mga lungsod ay kadalasang pinipili na i-tune out ang kanilang kapaligiran sa pamamagitan ng paggamit ng mga device tulad ng mga earphone. Ang ganitong taktika ay maaaring baguhin ang malalim na empatiya para sa isang taong walang tirahan sa abstract na intelektual na empatiya o awa, na ginagawang mas malamang na kumilos ang mga tao ayon sa kanilang mga instinct upang tulungan ang mga nangangailangan. Ang mga taong mahilig sa sarili ay may napakaliit na kapasidad para sa empatiya. Ang isa pang mahalagang tungkulin ng empatiya ay ang pagpigil nito sa karahasan, pagsalakay, kalupitan, at iba pang antisosyal at kriminal na pag-ugali. Ang tinatamasa o nakikinabang ng isang tao ay maaaring magdulot ng sakit sa ibang tao. Ang pag-unawa sa pagkakaibang iyon ay mahalaga sa pamumuhay ng mapayapa at etikal sa lipunan. Ang empatiya ay nagpapaalam sa kakayahan ng tao, na tinawag ng mga neuroscientist na mindsight, na siyang kakayahang hulaan ang mga iniisip at damdamin ng ibang tao. Nagsisimula ang pag-unlad ng mindsight sa pagitan ng edad na 1 at 2, kapag natutong makilala ng mga bata ang pagkakaiba ng kanilang sarili at ng ibang tao. Ang kapasidad ay nagiging mas sopistikado habang tumatanda ang mga bata, na tumatanda sa isang pangunahing antas sa paligid ng edad na 4. Ang mas maliliit na bata ay may higit na problema sa pagkilala na ang iba't ibang mga bagay ay nag-uudyok sa iba't ibang mga tao at na ang kanilang mga personal na pagnanasa ay hindi nagdidikta ng katotohanan. Karamihan sa mga bata ay nagiging mas makiramay habang sila ay pisikal na nagmature, na nagkakaroon ng mas malaking kapasidad para sa emosyonal na pagiging sopistikado. Pangunahing pananaw 4. Ang mga taong may mataas na social intelligence ay nakakaunawa at gumagalang sa emosyonal na buhay ng iba. Ang social intelligence ay hindi lamang kaalaman tungkol sa kagandahang asal, mga pamantayan, at mga tuntunin na naaangkop sa mga setting ng lipunan.
Sa halip, ito ay isang spectrum ng kamalayan sa emosyonal na buhay ng ibang tao, na nagpapaalam kung paano nakikipag-ugnayan ang isang tao sa kanila sa pang-araw-araw na buhay. Ang isang taong may mataas na social intelligence ay madaling madama kung ano ang nararamdaman ng iba sa isang partikular na sitwasyon, at intuitive na maunawaan ang komplikadong panlipunan at pampulitikang dinamika ng mga opisina, silid-aralan, at iba pang mga setting ng grupo. Ang isang malaking bahagi ng panlipunang katalinuhan ay simpleng pagkilos ng pagbibigay pansin sa iba, na hindi lamang isang mapagkukunan ng impormasyon, ngunit ang pundasyon ng pagbuo ng mga relasyon at pagpapanatili ng mabuting kaugnayan. Mayroong dalawang pangunahing dynamics na nagbibigay alam sa isa sa isang relasyon, I-it at I-you. Ang anumang relasyon ay maaaring magbago sa pagitan ng dalawang estadong ito, bagamat karamihan sa mga relasyon ay may posibilidad na dominado ng isa o ng isa pa. Sa mga relasyong I-it, ang isang tao ay nakakaramdam ng hiwalay sa isa pa, sa pinakamainam. Sa pinakamasama, pinagsasamantalahan ng isang tao ang isa pa. Ang dinamikong I-you, sa kabilang banda, ay tinutukoy ng katumbasan at empatiya sa isa't isa. Ang relasyon ay hindi nagsisilbi sa ilang mas mataas na layunin, ito ay mahalaga sa kanyang sarili. Ang parehong mga tao sa I-you na relasyon ay nararamdaman na para bang sila ay may espesyal na koneksyon na kanilang pinahahalagahan at inaasikaso ng mabuti. I-it na mga relasyon ay hindi likas na masama, at kung minsan sila ay kinakailangan. Ang mga halimbawa ay nangyayari sa mga sitwasyon kung saan ang pagiging objectivity ay kanais-nais, tulad ng sa mga mamamahayag o mga doktor. Ngunit kahit na sa mga sitwasyong ito, maaari itong maging masakit sa damdamin para sa isang tao na tratuhin bilang isang ito. Halimbawa, maaaring mahirapan ang isang pasyente sa malamig na pag-uugali ng isang doktor. Ang pananabik para sa mga koneksyong iyo ay isang pangunahing pangangailangan ng tao. Pangunahing pananaw 5. Ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay maaaring makaapekto sa paraan ng pagpapahayag ng mga gene. Ang mga gene ay hindi static. Sa halip, ang 30,000 gene ng isang tao ay pabago-bago, kung saan marami ang natutulog o na-trigger lamang sa pagkakaroon ng ilang partikular na salik sa pisyolohikal at kapaligiran. Ang ilang mga gene ay ipinahayag ng isang beses lamang, kapag ang isang sanggol ay nasa sinapupunan pa, ang ilan ay ipinahayag sa ibang pagkakataon, o maaaring i-on at i-off, ang ilan ay hindi kailanman ipinahayag. Ang antas kung saan ipinahayag ang isang gene ay depende sa mga partikular na variable na ang ilan ay maaaring kontrolin. Halimbawa, ang mga pagpipilian sa pamumuhay ng isang sobra sa timbang na nakaupo ay maaaring mag-trigger ng mga gene na nauugnay sa cardiovascular disease.
Naniniwala ang mga siyentipiko na ang genetic inheritance ay nagtuturo kung paano ipinahayag ang mga gene. Ngunit ang mga karanasan ay isang mahalagang salik din. Ang unang mga salik sa pagkontrol ng gene na natuklasan ng mga siyentipiko ay sanhi ng mga toxin at nutrisyon sa kapaligiran. Ang mga gene ay lubos na naiimpluwensyahan ng kapaligiran, kaya ang mga bagay tulad ng mabigat na polusyon sa hangin ay maaaring makaapekto sa pagpapahayag ng gene. Ngayon, kinikilala ng mga mananaliksik na ang mga personal na karanasan at relasyon ay mahalaga tulad ng kapaligiran. Ang paraan ng pagpapalaki ng mga magulang sa isang bata, halimbawa, ay maaaring makaimpluwensya sa pagpapahayag ng mga gen na nauugnay sa pag-unlad ng utak at neural circuitry. Ang mga pangmatagalang problema, tulad ng kakulangan sa pag-aalaga, o isang beses na trauma ay maaaring humantong sa mga negatibong epekto tulad ng mga problema sa pagproseso ng pandama. Ang mga karanasan sa pagkabata ay partikular na mahalaga sa bagay na ito dahil ang pagkabata ay kung kailan nangyayari ang karamihan sa pag-unlad ng utak. Pangunahing pananaw 6. Tatlong magkakaibang estilo ng attachment ang nagpapaalam sa dinamika ng relasyon, pag-uugali ng pag-aalaga, at pagnanais na sexual. Ang lahat ng individual ay may interpersonal na estilo na gumagabay kung paano sila nauugnay sa mga taong mahal nila. May tatlong magkahiwalay, ngunit magkakapatong, neural network na kasangkot sa mga relasyon sa pag-ibig, attachment, caregiving, at sex. Ang bawat network ay pinapagana ng mga neurochemical at hormones na ipinadadala sa pamamagitan ng neuronal circuitry ng utak. Iyon ang dahilan kung bakit mayroong iba't ibang uri at intensidad ng pag-ibig, tulad ng platonic na pag-ibig, pag-ibig ng magulang, at romantikong pag-ibig. Ang tatlong neural network ay pinamamahalaan ng iba't ibang mga patakaran na komplikado. Maaari silang i-activate sa anumang kombinasyon, ngunit ang romantikong pag-ibig ay ang pinakamayaman at puno kapag kinasasangkutan nito ang lahat ng tatlong network. Magkasama, tinutulungan ng tatlong network na ipagpatuloy ang mga species sa pamamagitan ng paghimok sa mga tao na makipagtalik at pagkatapos ay bumuo ng pag-aalaga, pangmatagalang attachment sa kanilang mga kasosyo at mga anak. Kapag nakabuo na ang isang tao ng estilo ng attachment, karaniwan itong matatag sa buong buhay. Ang estilo ay nagmula sa pagkabata, madalas sa kung paano nauugnay ang isang bata sa kanyang ina. Ang mga bata na nadama na hindi pinansin o pinabayaan ng kanilang mga magulang ay nagkakaroon ng estilo ng pag-iwas sa pagkakadikit, na nagiging sanhi ng mga problema sa pagpapalagay ng loob. Ang mga magulang na nakadama ng pag-aalaga ay may posibilidad na bumuo ng isang ligtas na estilo na ginagawang mas madali ang pagpapalagay ng loob.
Ang pangwakas na estilo ng attachment, nababalisa, ay bubuo sa mga bata na ang mga magulang ay tinatrato sila sa isang ambivalent na paraan, nagmamalasakit sa isang sandali at nagpapabaya sa susunod. Ang mga taong balisa ay may posibilidad na makaramdam ng kawalan ng katiyakan sa kanilang mga matalik na relasyon, na nagtutulak sa kanila na tumuon sa mga negatibong damdamin. Pangunahing pananaw 7. Ang mga pangangailangan para sa pakikipagtalik at pagsasama ay magkakaugnay, ngunit hindi sila palaging nakahanay. Ang utak ay pinamamahalaan ng 7 neural system. Tatlo sa mga network na yon, attachment, caregiving, at sex, ang nagtutulak sa karamihan ng pag-uugali ng tao. Ang bawat isa sa tatlong network na ito ay maaaring maging mas nangingibabaw sa paglipas ng panahon o lumipat ng ranggo. Ang mga pangmatagalang romantikong relasyon ay maaaring maging mahirap dahil ang tatlong sistema, na lahat ay nauugnay sa sex o pagsasama, ay makakaimpluwensya sa pag-ugali sa iba't ibang antas. Halimbawa, sa unang bahagi ng isang romantikong relasyon, ang mga mag-asawa ay may posibilidad na mas tumutok sa sexual na pagnanais. Ngunit ang pagnanais ay maaaring maglaho sa mahabang pagsasama kapag ang pangangailangan para sa pagsasama ay dumating sa unahan. Gumagamit ang utak ng ganap na magkakaibang mga neural network pagdating sa mga desisyon na may kaugnayan sa sex at companionship. Ang mababang daan ng utak, na gumagawa ng mga instinctual na desisyon, ay malapit na nauugnay sa sex. Ang pagkaapurahan kung saan ang mababang kalsada ay nagsusumikap sa pakikipagtalik ay maaaring sumalungat sa mga makatwirang pagpili na idinidikta ng maingat na mga halaga ng mataas na kalsada ng utak. Ang tila hindi makatwiran na mga desisyon tulad ng pangangalunya ay maaaring magmula sa magkahalong mensahe na natatanggap ng isang tao mula sa utak na may kaugnayan sa sex, na nasa ibaba ng cortex, at ang lohikal na circuitry nito, na nasa ibang lokasyon sa utak. Ang hormon na oxytocin ay inilalabas sa parehong pakikipagtalik at sa panahon ng mga aktibidad sa pag-aalaga, tulad ng kapag ang isang ina ay nagpapasuso sa kanyang anak. Ito ang dahilan kung bakit dinadala ng mga nasa hustong gulang ang kanilang hindi natutugunan na mga pangangailangan mula pagkabata patungo sa kanilang mga romantikong relasyon. Gayunpaman, maaaring mahirap para sa isang tao na tuparin ang lahat ng ito. Kailangang madama ng mga tao na inaalagaan sila ng kanilang romantikong kapareha, na tumutulong sa kanilang pakiramdam na ligtas sila. Sa isip, ang mga romantikong kasosyo ay nagpapalipat-lipat sa kanilang mga tungkulin bilang mga tagapag-alaga, na nagbibigay ng espesyal na pangangalaga kung kinakailangan. Pangunahing pananaw 8. Ang mga relasyon ay nakakaapekto sa mga resulta sa kalusugan. Karamihan sa kaligayahan at pagkabalisa ng tao ay nagmula sa kalidad ng mga relasyon ng isang tao.
Ang mga personal na network, ang kalidad kaysa sa dami, ay may posibilidad na mahulaan ang mga resulta sa kalusugan. Sa ilang mga bansa, ang pag-ibig ay ginagamit bilang isang interbensyong medikal. Halimbawa, sa India, ang mga pamilya ay nagluluto ng lutong bahay na pagkain sa mga silid ng ospital ng kanilang mahal sa buhay, na maaaring makatulong sa paggaling at paggaling. Ang ugnayan sa pagitan ng matibay na relasyon at mga resulta sa kalusugan ay nagiging mas malakas habang ang mga tao ay tumatanda o nagiging mas may sakit at mas mahina sa mas malusog, mas nakababatang mga tao. Natuklasan ng isang pag-aaral ng mga matatandang may congestive heart failure na ang mga pasyenteng may malakas na network at magandang emosyonal na suporta ay mas maliit ang posibilidad na magkaroon ng return visit sa ospital kaysa sa mas maraming nakahiwalay na tao. Sa kabilang panig ng spectrum, natuklasan ng isang pag-aaral na ang mga negatibong relasyon gaya ng mga taong nasa masamang pag-aasawa o nawalay sa kanilang mga pamilya ay nasa mas mataas na panganib kaysa sa kanilang mga kaedad para sa sakit at kamatayan. Ang magagandang relasyon ay nakakatulong sa pagpapagaan ng stress, kung saan ang masasamang relasyon ay nagpapalala nito. Sa paglipas ng panahon, ang mas mataas na antas ng stress ay maaaring magpahina sa immune system at maubos ang mahahalagang mapagkukunan na tumutulong sa mga tao na gumaling mula sa isang sakit, pinsala, o sugat. Ang positibong pakikisalamuha, sa kabilang banda, ay makakatulong na palakasin ang immune system. Halimbawa, ang mga taong mas nakikihalubilo ay may mas kaunting sipon. Pangunahing pananaw 9. Ang stress ay maaaring magsulong ng mataas na pagganap. Ngunit ang sobrang stress ay maaaring magpalala sa pagganap. Ang kaunting stress ay maaaring maging isang magandang bagay. Ang isang mag-aaral na kailangang mag-aral para sa isang pagsusulit, halimbawa, ay maaaring maging mas motibasyon at nakatuon habang papalapit ang petsa ng pagsusulit. Nariyan ang pressure na gumanap ng maayos, ngunit nakakaganyak ito, hindi nakakapanghina. Ang isang mag-aaral na walang sapat na oras upang mag-aral, sa kabilang banda, ay maaaring makaramdam ng labis na pagkabalisa upang matuto ng maayos. Ang pagkabalisa at pagkabalisa ay nagpapalala sa mag-aaral, na siya namang nagpapahirap sa kanya at hindi epektibo. Ang isa pang halimbawa ay ang isang nagtatrabahong magulang na nakakaramdam ng pagkapagod. Kung titingnan ng paisa-isa, ang mga abala sa pang-araw-araw na buhay, tulad ng pag-commute at pagpapalaki ng anak, ay maaaring mukhang mapapamahalaan. Ngunit nakasalansan, maaari silang humantong sa isang nakapaligid na anyo ng stress na ginagawang makakalimutin at hindi masaya ang mga tao. Kahit na ang mababang antas ng stress sa loob ng mahabang panahon ay maaaring makagambala sa konsentrasyon at makapagpahina sa executive function ng utak, na tumutulong sa mga tao na matandaan at kumpletuhin ang mga gawain.
Ang ganitong pinsala sa pagpapaandar ng ehekutibo ay nagpapahirap sa trabaho at buhay sa bahay na nagpapalalim ng damdamin ng stress. Kung paano pinangangasiwaan ng mga tao ang stress, ay maaari ding magkaroon ng mga implikasyon sa mga partikular na sitwasyong panlipunan, tulad ng mga paaralan at mga bilangguan. Ang stress ng isang pagsusulit ay maaaring mag-udyok sa isang nangungunang mag-aaral na may magandang buhay sa tahanan upang gumanap sa kanyang pinakamataas. Ngunit ang isang mag-aaral na nahihirapan ay maaaring maging mas masahol pa, lalo na kung ang kanyang buhay sa tahanan ay nagsasangkot ng matinding stress. Ang mga kabataang delingkwente ay may posibilidad na maging mas mahusay sa mga pasilidad ng pagwawasto na hindi labis na nagpaparusa, na naglalapat ng tamang dami ng stress upang matulungan silang magbago. Ang mga programang may malakas na bahagi ng pagbuo ng social network ay maaaring makatulong sa mga dating bilanggo na makapag-adjust sa labas ng mundo, kung saan ang labis na stress ay maaaring magdulot ng recidivism. Si Daniel Goleman, ang may akda, ay isang psychologist at isang manunulat sa agham. Estilo ng may akda. Ang social intelligence ay pinakamahusay na inilarawan bilang isang pangkalahatang ideya ng siyentipikong panitikan ng panlipunang psikolohiya at neuroscience. Kabilang dito ang malawak na paglalarawan ng mga eksperimento sa pananaliksik at iba pang pag-aaral, pati na rin ang mga paliwanag ng mga biological na proseso. Nang gumamit si Daniel Goleman ng mga teknikal na termino mula sa mga agham, panlipunan o biology, ipinaliwanag niya ang mga ito ng lubusan. Nagsusulat si Goleman sa isang magkakaugnay, ngunit medyo tuyo na estilo ng pagpapaliwanag, paminsan-minsan ay nagwiwisik ng mga anekdota mula sa kanyang personal na buhay at sa buhay ng mga kaibigan at kasamahan. Ang pangunahing teksto ay nahahati sa anim na bahagi, na nakatuon sa kung paano tumutugon ang utak sa mga sitwasyong panlipunan, iba't ibang uri ng emosyonal na ugnayan, pag-aalaga, pag-unlad ng pagkabata, romantikong pag-ibig, kalusugan, at pag-uugali. Pananaw ng may akda. Si Daniel Goleman ay isang mamamahayag sa agham na dating nag-ulat para sa The New York Times. Mayroon siyang PhD mula sa Harvard University, kung saan nag-aral siya ng psikolohiya. Kilala siya sa pagpapasikat ng pariralang emosyonal na katalinuhan, una sa The New York Times, at pagkatapos ay sa isang libro na may parehong pangalan noong 1995. Kung saan ang emotional intelligence ay mas nakatuon sa pagtulong sa mga mambabasa na maunawaan ang kanilang sariling panloob na buhay, ang social intelligence ay nagbibigay diin sa dynamics ng kung paano ang dalawa o higit pang tao ang nakikipag-ugnayan. Si Goleman ay nagsulat ng maraming iba pang mga libro, kabilang ang Focus, The Hidden Driver of Excellence, 2013, A Force for Good, 2015, Tungkol sa Dalai Lama, at Altered Traits, 2017, na tungkol sa meditasyon. Sa social intelligence, higit na interesado si Goleman sa neurobiological, at lalo na sa neurochemical, mga aspeto ng social psychology. Ang kanyang trabaho ay naiimpluwensyahan din ng ebolusyonaryong psikolohiya, lalo na ang agwat sa pagitan ng paraan ng aktwal na pamumuhay ng mga tao sa kontemporaryong mundo at ang mga kondisyong binago ng utak ng tao upang harapin. Ang kanyang trabaho ay inendorso ng American Psychological Association, na nagbigay sa kanya ng Lifetime Achievement Award.